Shout out kay Boss Mel.
Oh, shout out. Oh, shout out. BakbakerongMangyan. Puta, solid yung pangalan mo.
Yan.
Ah. Kasing solid mo. Andito kami sa Pasig ngayon. Let's go!
Yan. Pasig Branch. Yan. Thank you, thank you sir. Thank you sir.
Ha? Rox Moto?
Shoutout nga po pala kay BakbakerongMangyan. Kita-kita sa kalsada and ride safe to you.
Okay.
Ah, shout out uh, J Alba Vlog here.
Shout out sir.
So follow nyo si BakbakerongMangyan. Yan. Taga Mindoro ka no?
Yeah, Mindoro.
Dalawang beses na ako nagmangyan. Dalawang beses na ako.
Oh?
Ano ko na yung Rojas?
Ah, ano, Oriental yun sir. Mindoro. Ano ako? Occidental, ah, Occidental ako.
Ah, bandang ano lang.
Sablayan. Dito sa kabila.
So, ah, yung followers ko, ten thousand followers ako ngayon nasa Facebook.
Abraham baba.
I-follow nyo si BakbakerongMangyan.
Yan. Yan. Solid, solid.
Kaibigan natin yan.
Yan. Solid yan, Mangyan.
Thank you, thank you.
Kaya Mangyan sir kasi Mangyan sa Mindoro eh.
Oh, yung mga native doon, Mangyan, di ba?
<laughs> Ayan, thank you sir. Sir J. Alba, isa sa pulis, solid.
Thank you, thank you, thank you. Nice to meet you.
Okay. Alright, so ayan mga kabakbak, uh, today is Saturday, November four. So kung nakikita nyo yan, nasa screen na yan, yung shop ni Boss Mel sa Pasig branch. So pupunta ako dun ngayon kasi gusto ko rin maki- makakita ng mga uh, sa personal, ng mga vlogger talaga. Kasi syempre, nagsisimula tayo mag-vlog. So kailangan kong uh, sumuporta rin kahit papaano, no? Kahit nag-iisa lang tayo, susuportahan natin yung shop ni Boss Mel kasi meron din akong ipapagawa sa kanya soon na ano, kasi nagko-custom ano to, custom set, di ba? So gusto ko lang maano yon, mapuntahan para at least pag pumunta rin ako doon next time, magpapagawa ako ng upuan, uh, alam ko na, di ba? Saka syempre number one na na subject ko kaya pupunta doon para syempre makakita tayo ng mga sa personal ng mga motovlogger talaga, no, na mga iniidolo natin. So, alright, so ayan mga kabakbak, <clears throat> nandito na ako ngayon sa Mandaluyong Shaw Boulevard. Alright, so inagaan ko talaga pumunta dito kasi hindi ko alam yung shop kung saan. So hahanapin ko pa, no? Hanapin pa natin yan. Dito pala ako sa Greenfield. Uy, bilis ni Kuya, oh. Ang problema, nagugutom na ako. Boss Mel, baka may pakain dyan. Alright. <laughs> Buraot. Buburaot lang pala.
A few moments later.
Alright mga idol, mga kabakbak, mga paps. Nandito na ako ngayon sa Ortigas Extension. Yun oh, hataw, sniper oh. So nasa extension na tayo.
Oh Ayun. Lampas na, no? Doon lang pala yun. So ayun. Nalampasan ko na yung ano. Nalampasan ko na yung shop ni Boss Mel. So doon lang pala yun. So parang nakakahiya, no? Pero titignan natin. Kakain muna ako. Ikot na lang ako. Doon lang pala yun, sa tabing highway lang pala. Kain muna tayo dito ng uh, Paris. Dito naman siguro dito kumain ng Paris. Alright, so ayan mga kabakbak, seven thirty na. Kumain muna ako ng lomi, ay ng ano, Paris, kasi nagutom na ako eh. So sisilip tayo doon, tatarget tayo sa shop ni Boss Mel. Boss Mel, nandiyan na si Bakbakero. Alright. Ikot lang ako dito. Pero syempre, sisilip-silip lang muna tayo. Mag-yosi muna tayo eh. Ano natin, no? Nahiya ako eh. First time ko pumunta sa mga ganito, mga lodi. Nakakaya pala eh, no? Pero kakapalan natin yung mukha mamaya. Kaya mahalaga makapagpa-picture tayo sa mga idol. Mga idol natin doon. Mga nandun. Makapagpa-picture lang, okay na. Sibat na pauwi. Diba? Jersey ako eh. Ka-Joyride, uy, T V bar. Naka-Joyride jersey kasi ako, mga lods. Baka palayasin tayo doon ni Boss Mel. Pero siguro naman hindi, di ba? <laughs> Natin. Parang nakakaya lodi ah. Tayo lang maka-Joyride ah. Ah, hindi, meron din. Uy, andun si C B Vlogger ah. Uy, andun si Omar ah. C B Vlogger. Si Omar, ang pinakamagandang lalaki. Alright. So, siyempre puntahan natin yan. Papasukin na natin yan. Wala nang iyaya to mga idol. Kailangan ko lang mag U-turn. Guguloy natin yung mga vlogger na maskat. Siyempre, harap tayo Yossi. Pampantanggal lang ano yun. Kaba. Wala na natitinda ng Yossi. Ay, Marlboro Lights. Siyempre, dito na sila.
Op Omar, idol. Idol sir, semi-vlogger. Habol. Pwede doon? Oo. Bumiyahe ka, Paps? Ay, papalista ba? Sige. Okay, sige, sige, salamat. Ah, uy. Wala bang raker dito? Walang raker? Baka raker rin tayo. <laughs> Hindi ba? Ha? Doon sa ano, no? Isubukan ko lang yung ano nito, linaw. Baby vlogger, ano na naman yan? Perma ka na ng kontrata agad ah.
Perma.
Alright, so ayan, pauwi na kami. Si Omar. Omar Motovlog. Semi vlogger. Babaero. Sila Lakero. <laughs> Thank you so much, Boss Mel. So ayan mga kabakbak. Masaya, masaya, masaya yung nangyari. Kahit medyo nagkakahiyaan nung una, pero syempre kailangan nating ah maki-join kasi sayang yung punta natin doon. So ayun, ah, natapos natapos na rin at naging successful naman si Bakbakerong Mangyan, no? Naging makulit tayo doon, nailabas <laughs> natin yung kulit. Pero ganun talaga, ah, kailangan natin yon. So ayun, naiwalay na si Babaero. So magmemeryenda muna kami mga kabakbak. Kasama ko si Omar Motovlog. Nakalimutan ko yung mga tropang angkas natin. So at least yung mga yung event ngayong gabi eh napuntahan ko ng maayos. At naka nakapag-join tayo, may pakain pa siya si Boss Mel. So shout out kay Boss Mel sa Pasig branch. So siya yung big boss dito, yung naka-violet kanina. So thank you, thank you so much Boss Mel. Nagpakain ka pa. First time ko, first time ko naranasan to mga kabakbak, no. Saka kasi syempre gusto ko maging isang ganap na motovlogger kaya pinupush ko to. So ayun, yung asawa ko nag-aantay na sa bahay. <laughs> Mapapalo na ako nito mamaya. Pero alam ko na maiintindihan niya kung ano yung ginagawa ko. Saka syempre para makaiwas na rin tayo sa mga masamang gawain, di ba? Pero hindi naman tayo gumagawa syempre ng masamang gawain. Kaya yun, shoutout sa lahat. Ingat sa pag-uwi. Lahat ng mga motovloggers nandun, malaki maliit. Thank you, thank you so much mga idol. Shoutout sa inyong lahat.